Siguro nga ay maraming nabitin noong nakaraang chapter. Kaya tara, ituloy na natin ang storya sa chapter 133 ng Gachiakuta. Nagpatuloy ang paglalakad ni Naruto sa gitna ng masiglang Doll Festival, patuloy sa paghahanap ng tinatawag na White Crow. Sa dami ng kakatwang costume at float sa paligid, may isang partikular na float na humuli ng pansin ni Rudo. Malaki at tila inspired sa Titan na si Falco mula sa Attack on Titans. Napaisip siya kung iyon na ba ang hinahanap nila, pero malinaw na hindi iyon ang White Crow. Costume lang daw ito ng isang grupo ng cosplay enthusiast. Sunod naman nating makikita ang isang karakter na hawig kay Aro mula sa Blue Lock. Sa sobrang dami ng mga nakabihes ng paborito nilang karakter, halatang hindi madali ang kanilang paghahanap. Pinunto pa ng grupo na kung tutuusin, wala namang kahit anong elemento ng uwak sa mga nakikita nilang ito. Isa pa sa mga nakita nila ay itong isang costume na parang cartoon character ang atake. Ngunit wala rin itong koneksyon sa hinahanap nila. Nagsimula na ngang mairita si Rudo. Sa dami ng costume at distractions, pakiramdam niya ay wala naman talaga ang White Crow sa paligid. Pabiro siyang pinansin ni Rio habang nagpayo si Engine na minsan ang hinahanap ay kusa na lang lumilitaw kapag hindi na ito binibigyan ng pansin. Habang patuloy ang usapan ng grupo, makikita nating may cameo din dito si Sanraku ng anime na Shangri-La Frontier. Napag-isipan nilang baka nasa loob ng event hall ang White Crow. Lalo na't ang pangunahing event ng Doll Festival ay ang tinatawag na Giver Show na gaganapin sa loob. Doon din daw nakatakdang sumali ang twins at ilang Southward Cleaners kasama si Meldreta. Habang tahimik na nakikinig si Amo, tila may iniisip ito, lalo na nang pag-usapang muli ang tungkol sa White Crow. Ibinaba niya ang kanyang boses at tila nagbigay ng babala. Pinuna siya ni Engine at sinabing huwag magbaba ng boses ng ganon dahil nakakakaba. Sa kabilang banda, tahimik lang si Zanka habang nagmamasid sa paligid. Iniisip niya kung ano ang ginagawa ng kanyang kapatid sa lugar na ito. Sa ibang dako naman ng lungsod, sa loob ng isang madilim na shed sa Westward, isang interogasyon ang nagaganap. May isang lalaking hawak ng dalawang bantay at pinapalibutan ng mga tauhan ni Kyoka. Pinilit nila itong magsalita tungkol sa isang terrorist device. Sa matinding pressure at sakit, nagbitiw ang lalaki ng rebelasyong nagsimula na raw ang operasyon ng device na iyon. Ang mga tao raw ay unti-unti nang nagiging dependent dito at hindi na kayang mabuhay nang wala iyon. Dagdag pa niya, sa nakaraan ay nawala na ang ruler ng mundo at ngayon daw ang bagong pinuno ay narito na. Sa kanyang paningin, Mukhang ang tinutukoy niyang ruler ay si Rudo. Bumalik ang eksena kina Rudo at Zanka kung saan naungkat ang tungkol sa Hellguards. Hindi pamilyar si Rudo sa grupong ito, kaya ipinaliwanag ni Zanka na ang Hellguards ay kabaligtaran ng Cleaners, isang organisasyon na may layuning hulihin ng mga tao. Kadalasan wala silang abilities gaya ng mga giver, pero bawat isa sa kanila ay eksperto sa pakikipaglaban. Kapag nakita nilang banta ang isang tao, agad silang kumikilos. Hindi mahalaga kung giver ito o hindi. Nagsimulang mag-alala si Rudo. Naisip niya kung may kinalaman ba siya sa dahilan kung bakit narito ang Hellguard. Sabi ni Zanka, posibleng may nangyari o mangyayari sa event na ito, lalo na't ang kapatid niyang si Goka ay nasa paligid lang. Nagtaka si Rudo sa rebelasyong ito. Hindi rin pala alam ni Engine na si Goka ay kapatid ni Zanka, na second in command ng Red Horn Squad 1 ng Hellguard. Ang ate niya naman, si Kyoka, ay ang commander ng parehong squad. Naging malinaw sa lahat na ang pamilya ni Zanka ay kabilang sa elite fighters ng mundo. Maging ang kanyang ama ay dating Hellguard, habang ang kanyang ina ay commander ng lahat ng Horn Squads. Nabigla si Engine sa impormasyong ito. Binunyag naman ni Zanka na siya ay itinakwil ng kanyang pamilya. Kaya minabuting putulin na ang usapan tungkol dito at bumalik na sila sa misyon, ang hanapin ang White Crow. Tahimik lang si Rudo habang pinagmamasdan si Zanka. Iniisip kung ano ang nagtulak dito para sumali sa Cleaners sa kabila ng kanyang background. Habang naglalakad ang grupo sa gitna ng napakaraming tao, napansin ni Rio na napapalapit na sila sa main event hall. Napatingin silang lahat sa summit kung saan gaganapin ang pangunahing bahagi ng Doll Festival. Sa isipan ni Rudo, bumalik ang kanyang layunin. Kung matatagpuan nga nila ang White Crow, makukuha kaya nila ang lead patungkol sa Choker Maker? Sa gitna ng pag-iisip, may lumapit sa kanila, isang staff ng Doll Festival na nagpakilalang si Wing. Masigla itong binati ang grupo at binigyan sila ng raffle ticket para sa opening act ng festival. Mismong si Tulili ang magtatanghal. Nagpakita ng matinding excitement sina Engine at Rio sa balitang ito. Hindi agad nakarelate si Rudo, pero naalala rin niya ang isang kanta na narinig niya kamakailan na tila napabounce siya ng ulo. Ito nga ay ang oras nang pupuntahan nila si Zanka sa infirmary. At ang pinapakinggan nga nila dito ay isa sa mga kanta ni Tulili.
Ipinunto ni Wing na isa sa mga pinuno ng Doll Festival ang personal na humiling na mag-perform si Tulili. Bilang fan, excited na rin siyang matapos ang kanyang duty para makapasok. Ipinaliwanag niya na isa sa mga raffle winner ay makakakuha ng item na galing mismo sa katawan ni Tulili. Masayang masaya ang grupo, lalo na si Engine. Nang makuha na ni Rudo ang kanyang ticket, lumabas na siya ang nakakuha ng huling ticket sa kahon. Ticket number 666. Pinuri siya ni Wing na tinawag siyang Lucky Boy. Sinabing magagandang bagay ang nag-aabang sa kanya. Habang naglalakad papasok ng main hall, ramdam na ramdam ni Rudo ang excitement ng mga kasama niya. Pero sa loob niya, parang lalo lang siyang nalalayo sa tunay niyang layunin na ang mahanap ang White Crow. Sa pagbukas ng mga pinto ng event hall, sinalubong sila ng napakalakas na hiyawan mula sa masiglang crowd. Sa taas ng energy ng mga tao, ramdam ni Rudo ang tensyon at excitement na bumabalot sa lugar. Inanunsyo na nga ng MC na magsisimula na ang festival. Sa pagdilim ng ilaw, nagsimulang lumipad ang mga puting uwak, makikinang at tila sadyang nagbigay ng sign kila Rudo. Nakuha nito ang buong atensyon ni Rudo. At sa huling panel ng storya, sa gitna ng formation ng mga uwak, isang hugis ang lumitaw. Tila isang kukun na unti-unting bumubukas. Mula rito, lumabas si Tulili. Suot ang isang napakagandang costume na umani naman agad ng hiyawan at paghanga mula sa audience. Sa paglabas ni Tulili, nagsimula na rin ang pinakamalaking bahagi ng Doll Festival. At sa gitna ng lahat ng ito, ang misyon ni Rudo ay tila mas lalong lumalalim. Tara, ituloy na natin ang kwentuhan sa chapter 134 ng Gachiakuta. Sa labas ng main hall, makikita natin si Wing na nakangiti habang hawak ang raffle box. Ramdam ang kasiyahan sa paligid dahil nagsisigawan na ang mga tao sa loob ng venue. Sa loob naman ng hall, nanlalaki ang mga mata ni Rudo habang engrandeng ipinapakilala ang isang tao sa entablado, si Tulili. Habang lumalabas si Tulili sa entablado, agad na sinubukang kunin ni Rudo ang atensyon ni Engine dahil nakita na niya ang White Crow na matagal na nilang hinahanap. Pero sa sobrang excitement ng mga tao, hindi siya napansin ni Engine na sobrang tuwang-tuwa habang pinapanood si Tulili ng live. Samantala, napansin naman ni Amo ang kakaibang amoy sa paligid. Isang bagay na tila hindi niya maipaliwanag pero may natatanging presensya. Habang nakatitig si Rudo kay Tulili, naisip niyang siya na ang taong tinutukoy ni Kuro, ang taong may alam kung nasaan ang choker maker. Medyo nairita siya nang maalala na kung sinabi lang ni Kuro ang pangalan ni Tulili, hindi na sana nila kailangang maghanap pa. Ngunit sa harap ng napakaraming tagahanga ni Tulili at sa lawak ng kanyang kasikatan, napaisip si Rudo kung paano nila ito makakausap. Sa gitna ng tensyon, itinaas ni Tulili ang kanyang staff at nagsimula na ang kanyang performance. Isang matinding tinig ang kumalat sa buong venue. Isang musika na agad nagpaangat ng emosyon ng lahat ng manonood. Ang kanyang presensya ay nambabalot ng gulat, tuwa at pagkamangha. Habang patuloy ang agresibong tunog, mas lalong lumakas ang hiyawan ng mga tao. Biglang naging seryoso ang itsura ni Tulili. Tinapakan niya ang sahig gamit ang kanyang staff at mula roon ay bumalot ang makapal na usok sa paligid niya. Sandaling natahimik ang crowd sa gulat, pero nang humupa ang usok, nagulat silang lahat sa biglang pagbabago ng kanyang kasuotan. Mula sa dati niyang anyo, ngayon ay para na siyang isang gothic ring master. May matulis na sombrero, pentagram na simbolo, spike sa mga balikat at matataas na boots. Gulat na gulat si Rudo sa transformation na ito. Pinaliwanag ni Rio na si Tulili ay may kakayahang magpalit ng anyo gamit ang wand niya na tinatawag na Luna B. At higit pa roon, kaya rin ni Tulili na gumamit ng magic. Mula sa entablado, tumalon si Tulili sa ere at tila lumilipad. Kasabay nito, nabuhay ang ghost at ang clown backdrop ng stage na siyang lalong nagpahanga sa mga manonood. Lumiwanag ang mga elemento sa paligid habang tumataas ang energy ng musika. Sa sobrang hype, nagsimulang itaas ng mga manonood ang kanilang mga kamay habang sumasabay sa musika. Maging si August ay napaiyak sa tuwa. Lahat ay nadala, pati si Engine, Rio at ang MC na hindi mapigilang magpakita ng saya. Si Rudo naman ay nananatiling tulala sa mga nangyayari. Hindi pa rin makapaniwala sa kasikatan ni Tulili. Muling nagpalit ng kasuotan si Tulili at muli namang nagsigawan ng crowd. Matapos ang performance, nagpasalamat siya sa lahat ng nanood. Buong puso ang kanyang pagpapakita ng pasasalamat. Inialay niya ang kanyang performance sa isang espesyal na tao, ang White Crow, na minsang nagligtas ng kanyang buhay. Nais din niyang bigyan ng kasiyahan at biyaya ang lahat ng naroon, pati na ang mga performers ng araw na iyon.
Matapos ang pasabog na opening act, agad namang pumasok si Maimo sa eksena at nagpasalamat sa napakahusay na performance ni Tulili. Masaya ang lahat at naramdaman ni Amo ang scent of joy sa paligid, isang bagay na nagpapakilig sa kanya. Napatawa si Rio sa pressure na naiwan para sa susunod na act, habang si Zanka naman ay biglang naging seryoso. Pinaalala ni Zanka na nakita na nila ang taong may alam kung nasaan ang choker maker. Ang tanong ngayon ay kung paano nila ito kakausapin. Natahimik si Rudo sa biglaang pagbabalik ng problema. Ayon kay Engine, mukhang mahirap silang makalapit kay Tulili. Sinangayunan nito ni Rio na nagpunto na isa lang silang grupo ng outsider sa event. Nag-alok si Rudo ng ideya na kung susugod na lang ba sila sa stage. Pero agad siyang pinigilan ni Zanka at Engine. Sa halip, inilabas ni Zanka ang kanyang raffle ticket at ipinaliwanag na kung sino man sa kanila ang manalo sa raffle ay pwedeng makapunta sa stage. Isang bihirang pagkakataon para makalapit kay Tulili. Napaisip si Rio kung may pag-asa ba silang manalo dahil sobrang liit ng tsansa. Nababahala naman si Rudo kung ano ang gagawin nila kung hindi sila palarin na mapili. Habang nag-iisip, naalala ni Engine na kasama sa show ang twins. Kaya baka pwedeng humingi ng tulong sa mga ito. Gayunpaman, mukhang hindi pa rin ibubunot ang raffle hanggang matapos ang buong event. Kaya sinabi ni Engine na mas mabuti pang i-enjoy na lang muna nila ang doll show. Sumang-ayon naman si Zanka dahil iyon naman talaga ang dahilan kung bakit nagtitipon ng mga tao sa event. Biglang nakuha ni Amo ang atensyon ng grupo nang sabihing mukhang nagsisimula na ang raffle. Lahat sila ay agad na tumingin sa entablado kung saan sinisimulan na ni Maimo ang pag-a-announce. Inatasan ng mga tao na ilabas na ang kanilang mga tiket dahil sisimulan na nga ang bunutan. Habang sabik ang lahat sa resulta, nagkomento si Zanka na ang bilis ng raffle. Si Rio ay nagulat dahil hindi pa nga raw nagsisimula ang main event. Naiiritang napansin ni Engine na sa normal na event, ang raffle ay ginagawa sa intermission o kaya naman ay sa dulo ng event. Kaya nagtataka siya kung bakit ito isiningit ngayon. Tahimik lang si Naruto at Amo, parehong nagmamasid. At sa huling panel ng storya, si Tulili na mismo ang nagsabing bubunutin na niya ang winning ticket. Tumindi ang anticipation sa loob ng hall. At habang hinihintay ng lahat ang numero ng maswerteng mananalo, lalo lang naging kapanapanabik ang susunod na chapter. Kaya tara, ituloy na natin ang naudlot na eksena. Ito na ang chapter 135 ng Gachiakuta. Lumipat ang eksena sa headquarters ng Red Horns Hellguard Company 1.
Tahimik pero seryoso ang naging usapan ng mga tauhan. Doon, siniwalat ni Kyoka ang tungkol sa impormasyong nakuha nila mula sa isang lalaking konektado sa mga terorista. Base sa kanyang sinabi, meron daw isang device na ginagamit ng mga ito. At ayon sa lalaki, hindi lang basta gamit iyon. Nakadepende ang buong grupo dito at hindi raw sila mabubuhay nang wala ito. Pagkarinig nito, naging malinaw kay Goka kung gaano kabigat ang natuklasan nila. Matapos ang maikling pag-iisip, naglabas agad ng utos si Kyoka na kailangang i-lockdown agad ang Andio. Ito ang lugar kung saan nangyayari ngayon ang Doll Festival. Critical na ang sitwasyon at sa bigat ng impormasyong natuklasan, maaari raw itong yumanig sa mismong pundasyon ng kanilang mundo. Nagbigay pa siya ng direktang utos na arestuhin ang target. Bilang karagdagan, inalis niya ang kanyang choker at sinabing mula sa puntong iyon, ang lahat ng komunikasyon ay kailangang gawin sa lumang paraan. Pagkatapos noon, bumalik ang eksena sa Doll Festival. Nandoon pa rin ang crowd at abala na sa raffle draw. Malapit nang ianunsyo ang panalo. Lumapit si Tulili at inangat ang kahon ng raffle draw. Sa harap ng lahat, bumukas ito mula sa apat na gilid. Ngunit imbis na excitement, pagtataka ang makikita sa mga muka ng tao dahil walang laman ang raffle box. Sa gitna ng katahimikan, may napansin ng mga tao. May kakaibang glow na unti-unting lumalakas sa loob ng event hall. Mula ito sa direksyon ni Rudo, nagliwanag ang kanyang raffle card. Hindi lang basta normal na liwanag, kundi sobrang liwanag. Kitang-kita ito sa buong lugar. Lahat ay napatingin sa kanya, pati sina Engine, Zanka at Amo. Napaisip silang baka siya ang nanalo. Gulat na gulat si Rudo habang tinitignan ang kumikislap niyang tiket. Sa sobrang lakas ng liwanag, parang tinuro na siya ng tadhana. Pagkatapos ay biglang itinuro siya ni Tulili at sinabing ang nanalo ay mismong may hawak ng kumikislap na tiket. Ang buong crowd ay nag-ingay. Hindi makapaniwala si Rudo. Habang nagpapalakpakan ng mga tao, hindi maitago ni Maimo ang pagkagulat. Hinangaan niya si Tulili dahil sa paraan ng pagdala nito ng event, pati ng raffle. At dahil kay Tulili, nagmukha itong espesyal. Natuwa rin ang mga kasama ni Rudo. Hindi nila inaasahan na siya ang mananalo. Sa sobrang saya, parang niyayanig si Rudo ng tuwa at tensyon. Maya-maya, sinabi ni Tulili na gusto niyang samahan siya ng nanalo sa stage. Pagkatapos niyang mag-snap ng daliri, biglang may nangyari kay Rudo. Sa isang iglap, nawala siya sa tabi ni Engine.
Nagulat ang lahat, lalo na nang bigla nilang makita na nasa stage na ito. Sumigaw ang mga taong malapit sa entablado. Nagkaroon ng napakaingay na crowd habang si Maimo ay mukhang hindi rin makapaniwala sa nangyari. Tinatanong pa niya kung totoo bang nag-teleport si Rudo. Naguluhan si Zanka, Amo at Engine. Sa pagkakaalam nila, may kakayahan si Tulili na mag-magic pero tila sobra na ito. Sa kabilang banda, tuwang-tuwa si Rio sa nangyari at pinuri si Tulili. Si Enji naman ay bahagyang nainggit at tinawag si Rudo na sobrang swerte. Nagtanong pa si Amo kung ano raw ang premyo kapag nanalo. Sabi ni Engine, ang mananalo ay makakakuha ng isang bagay na personal na ibibigay ni Tulili mismo. Sa kabila ng inggit ni Engine, inisip niyang maganda rin ang timing ng pagkapanalo ni Rudo dahil nakatulong ito sa pag-iwas sa problema. Habang si Rudo ay papalapit sa gitna ng stage, nakangiti siyang tinitignan ni Tulili. Habang inaabutan siya ng mic ng isang staff, inalala niya ang kanyang misyon at napaisip na tama ang naging desisyon niyang makipag-deal sa isang information broker. Alam niya kung may makakahanap ng impormasyon tungkol sa choker maker, siya na yon. Pero dahil sa gulat pa rin siya sa nangyari, hindi niya napigilang tanungin kung nasan siya. Halatang lutang pa siya sa teleportation. Si Engine ay napailing sa ginawa ni Rudo, habang si Zanka naman ay natatawa sa iniisip na ito talaga ang magiging reaksyon kapag basta na lang inilagay sa spotlight. Si Rio naman, habang nakatingin sa stage, napansin ang biglaang takbo ng mga pangyayari, ang raffle, ang teleportation, at ang dami ng tao. Sabi niya sa sarili, hindi niya masisisi si Rudo kung bakit siya tuliro. Sa isip naman ni Engine, kilala na niya si Rudo. Ganon talaga siya. Habang nagaganap ito, si Amo ay nakangiti lang. Pero sa isip niya, nag-aalala siya kung mapapahamak ba si Rudo. Sa sobrang concern, naisip pa niya kung dapat ba niyang patikimin ng amoy ang babaeng nasa stage. Pero sinabi ni Engine na wag at inisip na talagang nakakatakot si Amo sa maraming level. Todo cheer siya kay Rudo dahil alam niyang kailangan nitong harapin ang challenge sa harap niya. Pagbalik sa stage, makikitang stop ball pa rin si Rudo. Halatang halo-halo ang pakiramdam na nararamdaman niya. Pinilit niyang kumalma at alalahanin ang misyon. Sinimulan niyang sagutin ang ticket number. Pero sa isip niya, iniisip pa rin kung tama ba ang hinala niyang si Tulili nga ang White Crow. Habang tinitignan niya ito, nakita niya sa headpiece ng babae ang palatandaan ng White Crow at lalong napatunayan niya ang hinala. Nang nagtama ang mga mata nila, may kakaibang presensya siyang naramdaman. Tumalim ang sense niya, kakaiba talaga ang babaeng ito. Napansin ni Tulili ang reaksyon ni Rudo, kaya gumawa siya ng paraan para makausap ito ng pribado. Winasiwas niya ang kanyang staff at humingi ng spasyo mula sa crowd. Sinabi niya na para maibigay ang item kay Rudo, kailangan niya itong tanggalin mula sa katawan niya. Kaya kinailangan ng privacy. Gumawa siya ng isang tent na gawa sa mga tinik. Sakto lang ito para sa kanilang dalawa. Pagkapasok nila, nagbulungan ng mga tao. Muling tinawag ni Engine si Rudo na napakaswerte. Hindi niya talaga maintindihan kung bakit ganito na lang kaswerte ang batang si Rudo. Sa loob ng tent na puno ng tinik, ramdam ang tensyon ni Rudo. Habang nakatayo sa harap ni Tulili, halata kay Rudo ang kaba. Ilang saglit pa, nagsimula nang magsalita si Tulili. At ikakagulat natin ang tanong ng babaeng ito. Dahil kung hindi siya nagkakamali, tinanong niya kung si Rudo daw ba ang anak ni Alto Surebreak. At dito na nga po natatapos ang ating kwentuhan. Naway nagustuhan niyo po ang ating video. Kung bago ka nga lang pala sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell at mag-comment sa ibaba. At teka lang, kung nagustuhan mo pala ang video na to, ay i-like mo na din at i-share sa mga tropa natin dyan. Hanggang sa susunod na kabanata.